Diyos ko, basa na tayo dito. Umuulan sa labas, umuulan.
Ano uniform niyo iba-iba?
Yes po.
Ha?
Barangay Nutrition Scholar po and Barangay Health Workers.
Magkaiba uniform niyo?
Yes po.
Eh, may mga pangalan ng politiko yung uniform niyo.
Hinihingi po namin yan eh.
But, you know, I don't like that. Wala na kayo nakikita ang pangalan ng politiko.
Yes po. Yorme, Kaagapay, Laban.
Tigilan natin ang mga politiko-politiko. Kita nyo nga nangyari sa inyo.
Yorme, pwede po kami humirit.
Kung talagang ipinagmamalasakit nila yan, hindi kayo aabutin.
Pwede po kaming mag-request para sa two eighty. Kasi may, may ino-offer po sa amin ng two eighty na pwesto po para po hindi kami ma, para yung pasyente po, tuloy-tuloy yung services namin.
Na ano yung two eight eight?
Barangay two eighty-eight po, nag-offer po siya na ng isang lugar para doon po kami pwede temporarily mag, ano.
We fix everything first. First things first. Your problem, because you cannot deliver healthcare without proper and good working environment facility. Huwag tayo mag-band-aid, band-aid. Let's confront the problem, fix it, bring it back top-notch service. I cannot imagine yourself working like this.
May nakapayong.
Diyan na yan. Sige. Sumunod muna kayo sa inyong leader. That's how you do it. We'll fix this. Rest assured.
Thank you po.
Get out of this as soon as possible. The specialists like architect and engineers can now do their job, come up with a design based on your needs and give it to service. Tigilan niyo na yung mga politiko. Education, healthcare, no politics. Let us not uh, engage into basta ayusin na lang natin. Sige, mag-ingat kayo.
Yorme, may tanong pa. Special lang po. Nare-renew po ba kami?
Pwedeng hindi.
Ah!
Ay, nakakalungkot naman.
Eh, paano naman mga, paano naman kayo nakasigurado?
Ay, kasi kinakabahan po kami.
Bakit? Sino nagsabi sa inyo?
Ako hindi, kasi kaagapay ako.
Hindi, hindi yun. Sino nag...
Kaya, but then yung, may, may hearsay po, may hearsay.
No? Kaya nga, who, who made the chismis?
Hindi namin alam, pero lumalabas po na sira na lang. Na hanggang December na lang daw po kami.
Yorme kami.
Hindi chismosa kayo lahat.
Sorry po.
May libre po ba kami? Wala kami libre pamasahe.
Kailangan yun.
Yeah, that's a problem with government.
Tsaka ikaw po pumirma sa amin, kaya nagka-P L A.
That's a problem with government.
Pandemic.
Government itself, chismosa. Hindi, straight.
Pandemic. Kailangan, sir.
Ayun pala, ayaw nyo makinig sa akin. Putol kayo ng putol sa sinasabi ko.
Siyempre po. Sorry!
Okay na yan. Uh,
Kami B H W from twenty twenty. Yes, pandemic! Pandemic!
Pandemic!
Pandemic! Pandemic! Kami po ang nasa tao.
Sweldo ba kayo?
Yes!
Nakuha nyo yung professional fee nyo sa M H D.
Opo.
Ha?
Yes, Opo.
Hindi.
Opo.
Ang tawag doon professional uh, share. Nakuha nyo?
Opo.
Oh. Wala pa tayong pera nun. Partida pa yun. Uh, are you going to have a job or not? Depende sa performance nyo.
Yes.
Kasi ayoko mag-hire, katulad ng mga nakaraang panahon, hinahire lang kasi politika. That's it. At ang masasakripisyo, yung mga nakahuman. Sila ang masasakripisyo ng mga permanent. Dahil in-squeeze ng in-squeeze ng politiko, uh, para ipamigay yung J O, ang natamaan, empleyado nagtatrabaho. Tanong ko, nagtatrabaho ba kayo lahat?
Yes.
O bakit kayo kinakabahan?
Malakas po loob namin.
Eh, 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 ang politika ngayon, eh, hindi pa rin tumitigil yung mga talunan. They still bother you. But they are not bothered about your situation. They are bothered of their politics.
Bagong riban.
Kung sila naging mabuti, doktora pa sila, doktor pa yung isa, o tingnan niyo yung tsura niyo. Hindi, real talk. Real talk lang. Eh, kaya pumanatag kayo, huwag kayo nakikipag uh, chismisan. Gawin niyo yung trabaho niyo. We're gonna buy more equipment, more tools for you. There is so much ahead of you that uh, are coming. Ito wala needs na. Ito wala needs na.
Hindi.
Things, equipment. Magbuti lang kayo. Tigilan niyo yung ano, pakikisapakat sa mga politiko. Walang dulot na buti yan.
Ang umaasa ngayon ng tao sa atin. Ang gulo-gulo na nga ng bansa. Naguguluhan ba kayo? Ako din. But way forward, moving forward, we must deliver what we should be delivering. O, ngayon, tayo rito lahat. Mula dyan sa coordinator. Anong industriya kayo? Anong bahagi kayo ng gobyerno? Health sector. O, yun ang trabaho niyo. Ganun lang kasimple. Nothing more. Magtrabaho kayo, sumunod kayo sa inyong direktor. Director Padilla, may mga gawain, may mga seminar na gagawin. Paano kayo mapabuti as B H W, as nutritionist? O, paano kayo mapapabuti in terms of efficiency of services? Ito hindi efficient. Worse. This is Somalia. This is Africa. This is Africa. Hindi, ito. We are in a modern time, capital of the country, and you have that kind of uh, uh, facility. Oh, kaya ako sinisilip. Pag hindi kailangan ng empleyado, dahil lang sa politika para maging leader, tanggal. O, ikaw nagtatrabaho, matutulog kang mahimbing. Kaya nakikipag-chismis. Ang chismisin nyo yung first person. Yung, yung first person encounter. Yan ang intindi nyo. Ibahin natin, dati pupunta sila rito para magparehistro sa PhilHealth. O, magiging next direction natin, pupuntahan natin sila sa bahay. Yun ang next direction natin. Susuyurin natin ang buong Maynila. Nagawa na sa Baseco yan, nagawa namin. Kaya ba yun? Diba? Ano mas effective? Yung sila pumupunta sa hospital, mas mas na-appreciate ba ng tao? Exactly. Then, you are doing your job efficiently. And if, if everyone, every one of you will do your job, then we are an efficient government. Because a government is composed of different parts. Parang makina. Isang tornilyo lang dyan ang mali, nakarag-karag na yung makina. So, what I ask from you, okay, first things first, what you ask me, may sagot. Pumanatag kayo kung kayo nagtatrabaho. Huwag niyong entertainin ang ano mo. But what I, what, what I ask from you is, tayo nasa public service, hindi sa political service.
Remember that, ha? Hindi natin pinaglilingkuran yung politiko. Ang pinaglilingkuran natin, tao. Naglalagay tayo ng mga politiko sa gobyerno kasi ang paniwala natin, magaling sila, supposed to be. Pagtapos nun, trabaho na tayo. Yun ang gawin ninyo. I will give what is due uh, for you. O, dati, nababalitaan ko, three hundred pesos ang share, five hundred pesos. O, ngayon, magkano? May one fifty pa. Kasi ang nabibigyan ng magandang share, yung malapit lang sa kusina. Ugaling-ugali yan ng politiko. O, kung sino lang yung mga kadikit niya. But with the new policy, equal. Non-medical, medical. Tapos. Ganun kasimple. Kaya sa December, malamang, kung ano tinamaan nyo ngayon, malamang dumoble pa yun. Ngayon, ang hinihingi ko lang sa inyo, may adjustment sa buhay nyo. Medyo malayo, medyo eh. Ay, importante, may trabaho. Pagdating na aking may chicha. Tama ba? May trabaho bang madali? O, mag-contractor ka, pwede. Pero, di ba? Mahirap ang trabaho. Eh ako nga, etong area na to, M D Santos, lahat to, inikot ko to nung araw. Dito ako nagbabasura nung araw.
Nakasampa nga po kayo sa taas.
Oo. Oh, nakita yung tambakan sa Divisoria Mall, sa Yelohan. Kaya sasabi ko, basta ako wala akong ibang hihingin. Trabaho lang kayo sa kanya-kanyang field of work. And I will not allow even a single day for you to have this kind of facility. You cannot work better with this. And in fact, yung mga may sakit, baka lalo pa magkasakit. Nauntog sa bintana, namatay sa tetano. Puro kalawang na, mare. Sige, mag, I know, ako muntik madulas eh. Mag-iingat kayo. Time to adjust, we adjust. Time to rebuild, we rebuild. We will innovate. We will not stop to be efficient. Huwag kayo mag-alala, totoong wala tayong pera. Totoo yan, wala nang politika. Pero iraraos ko kayo. Pipilitin kong, sa totoo lang, hindi na ako mapagkakatulog araw-araw. Pero, may awa ang Diyos. Right? Ingat kayo.
O, tayong lahat. Halika rito, Direktora. Two sides. O, doon kayo lahat. Dito muna sila. Tapos kayo. Para magkasya. Kanino to?
Dito tayo.
Kanino to? Oh, malapit sa ito.
Naglakad lang po ako.
Sa ito. O, halika. O, halika kayo lahat.
Dito kayo. Sayang nga. Ay na. Hindi ba?
Ang dami! Kanino to? O, kayo naman yan. O, ito naman.
Ito, ito.
O, one, two,
Maayos na yung ano. Maayos na yung...
Yun kayo. Seven days lang. But remember, good things come to those who wait.
God bless your man.
Sa si ano, Tama. Ano niya? Hindi nang gagaling sa bubong.
Inner gutter eh.
Saka ano, dapat yan stay sa lugar. Kasi
Kung araw, maliit pa yung puno na yan eh.
agad. It's a matter of time.
Bakit hindi naman siya?
Ay, naubos eh.
Sa tanim siguro.
Hmm. Wala tumubo na.
Medyo pareho na rin ang istorya. Puli- Puro politiko nandito dito eh. Maayos na. Ano, sabihin mo yung mga mga political uh, siguro.
Tuwa ko nila
Just
Kasi
ay,
ano ba din yun?
Ay, sa akin. Maghanap ako ngayon ng pera.
O ano?
Oh, fine.
Tulungan mo ako.
Yeah.
Garang kamay ko.
Pare. Oh, thank you, ah. Thank you.
Doktora, yung, yung si Usec Let-Let, yung ano, kay
Ah. <laughs>
Boss, ingat ka.
Okay, Mon.
Ingat, boss, ingat.